Yes, Mayor. Ito po yung drainage area na sinasabi ko. Ito po yung sinasakop ng binabagsakan ng tubig papunta po dun sa four lanes. Box culvert dito po tumatakbo. So this is about one hundred point nine hectares. So kanina sabi ni planning, twenty-five hectares lang yung na-consider niya. So doon pa lang medyo uh, nagkaroon na ako ng uh, pag-iisip bakit ganun yung uh, yung ano nagamit na section. Kasi ang box culvert namin dito is about two point two by two point four, yung dinugtungan nila. So yun lang, yun lang naman yung isang ano ko. And then pakita mo nga yung ano, kung saan yung, yung drainage line, Aljon. Ayan. Yung, yung green, ito po yung green na to, dito po malakas ang tubig galing ho sa Patol tsaka Plaridel. Pinakamalakas at tsaka yung Victory Norte Rosario, yung nakita niyo yung, oo, yung may demarcation line, yung kasi yung contributory o tributaries to the main drainage. So ito ho yung green na yan, ayos na ho ito. Ito, dumugtong dito ho sa may yellow oil, gas. Yung po yung ginawa nila na one point two, uh, one point two diameter ng H D P E pipe. So, dito naman po sa may Quezon, tiningnan ho namin yan last Saturday, agad-agad. Wala hong bara yung Quezon natin. Walang baha, bara, malinis ho. Yung Quezon, ayan ho, malinis yung drainage. Kasi baka iniisip ng natin na umapaw ho doon kasi mayroong bara. Umapaw yung tubig galing sa Victory Norte tsaka part ng Rosario at tsaka part ng Victory Sur, baka bumara. Hindi naman po, malinis. So next picture. Isa Quezon, ayan, malinis ho siya. Nakita ho namin, nabuksan ho yan. Dalawang drainage, malaki ho itong drainage na to. It's about one meter by one point two to one point five meters ho ito. Yung galing sa Quezon. Kasi doon sa Quezon, doon umapaw. Pagdating doon sa may yellow oil, bum-, bumubulwak yung tubig hanggang sa may Barrera Street. Kasi inabot ho ng tubig yung Barrera Street na tumawid doon sa palengke natin. Next. Next. Sige pa, dyan. Uh, okay na yan. Sige, next.
So, sa may palengke, lahat ho ng inlet nalinis. Ah, konti lang ho yung bara, nakita ho namin, tatlo lang ho yung bara doon na, na inlets na nakita ho namin. Nalinis ho lahat. Makikita ho doon sa, ito, sa courtesy ko kay Kapto eh. Kasi umuulan, mga five twenty-five yun. Okay naman ho yung mga ano natin.
Para po sa kaalaman nyo, tatlong araw ho kami nag-aantay ng ulan. Ano man pong oras dumating ang ulan, tatakbo ang engineering, tatakbo ang disaster, tatakbo ang mga kapitan para lang i-check ito kung talagang may barado o kung talagang may problema. Kahit ho, Sunday, Sunday yon. Tumatawag kami alas sais, alas singko, titigil ang ulan, uuwi kami. Babalik kami ulit dahil nag-resume na naman ang ulan. Hinahabol nga ho kasi talaga namin kung saan ang problema.
O, yan po, Mayor. Tapos next po, ah, very brief lang po. Ah, para ho may, may reference na rin ho ang D P W H. Kasi pareha-pareho naman kaming engineer. Aljon yung computation niya, binigyan lang ho namin ng brief. Ito kasi consider namin drainage area. Ito ho talaga ang kumukuha ng tubig papunta ho dyan sa main drainage na yan. Next yung computation, Aljon. Opo. Ito po yung drainage area, intensity ng rainfall, one hundred millimeters. Naranasan na ho rito sa Santiago yan. Minimum pa ho itong nilagay ko rito at saka yung runoff water coefficient niya, zero point seven. Siguro, siguro sila nang nakakaalam yan. Kasi pag using H D P E, ganon, mga concrete, meron kaming ginagamit dyan. Ang slope, five percent, mabilis na ho yan. Yung roughness coefficient, zero point zero one one pag, uh, R C, uh, pag bilog ang ginamit natin or pipe. Next. Ah, ito ho yung formula niyan. Q equals to A B lang yan eh. Sa amin kasi. <laughs> Yung formula. Ayan, until such time, madidirecte mo yung diameter niya. Ang diameter niya lumabas ho sa amin is two point three five meters. So two point three five meters po yung lumabas, uh, using only the, the, the minimum ho na intensity of rainfall. Kasi tumataas ho kami ng hundred fifty. So ito, pwedeng mag, mag-increase ho ito ng ng ah, two point three five to two point five. Kaya ho po talaga square ho talaga ginamit namin nung araw kasi pag pipe, lumalagpas na ho yung, yung ulo ng pipe pag yun ho ang ginamit namin sa design elevation ho namin. Yun lang po, Mayor.
O, ang tanong ko ngayon, ano yung diameter na ginamit niyo, sir? Na sinasabi niyong malaki?
two point zero po. two, two meters po.
O, two meters. Eh, di ba ang ginamit namin dun sa kabilang lane, two point two to two point four? So, paano naging malaki yun, engineer?
Yung sa existing dun sa kwan, ma'am, ah, labas ng Save More, ah, wala pong two meters yun, ma'am, ah, one point eight by something lang yun. Kaya,
Engineer Ben, pakisagot ho.
Ah, malaki ho po yan. Ah, actually, sinagot na ho ni Engineer Salem yan eh. It's about ah, two point two by two point four. Mas malaki ho yung nagawang drainage mula dito sa may palengke area going to four lanes kaysa ho rito sa right side na mas maraming tubig. So, yun ho. Kaya ako, kaya ah, Mayor, ako na rin ho nag-suggest sa kanila dahil na-observe ko ho yan eh.
Sige, engineer.
Tayo ho nakakaalam kung paano ang tubig eh. Diyan sa paleng, ay diyan sa may patol, yung hong drainage na yan. Tama ho, dati tumatakbo sa three K yan. Pag malakas ang ulan, dun ho sa may ano yan eh, sa may likod ng N C. Mayroon hong channel doon, malaki na ho yun, mga nasa one point eight by ah, two meters siguro. Umaapaw ho yun. Umaapaw. So ang sabi ko, para mahati ang tubig, para maging mas mabilis ang flow niyan, lagyan nyo rito sa may three K, sa likod ng N C at idiretso nyo rin dito sa may four lanes.
Yun naman po ang ginawa nila, tama. Pero bakit pareho tayo ng tinutukoy?
Tama naman.
Magkaiba yung, yung, ah, measurement nyo na sinasabi nila mas maliit, pero si, Car- si Engineer Salim mismo ng D P District nyo, siya rin ang nagsabi nun, nasa minutes ng meeting natin, di ba? Nasa two point two.
Malaki po.
Sige, Engineer Rafael.
bale yung sa kwan kasi namin, ma'am, yung actual na namin, dun sa dulo, ma'am, yung idugtong na namin yung ah, two meter diameter na pipe, ah, sa Save More, ma'am.
Dulo saan to? Save More. Yung outflow na sinasabi niyong barado po kanina.
Opo. Hindi po makapasok yung two meter diameter na pipe dun sa loob ng box culvert.
Sa box culvert.
Opo.
Nakita niyo na ba yun, Engineer Ben?
Hindi pa, ma'am. Sila lang ho.
Kaya ang ginawa po namin, ma'am, naglag- before dun sa box culvert, naglagay na lang kami ng parang catch basin dun para may sampit siya, para at least meron pa rin paghulugan nung ah, waste na kung may masama na na silt o ano.